Paano mag-avail ng bike board ads ni Grab? So another source of income mga ka-Grab, para sa mga bago, para sa mga luma. Share ko rin sa inyo yung actual video na pag-install sa aking motor ng bike ads na ito. Samahan nyo ako. Let's go! So ayun mga paps, sa mga opportunity na naman sa atin, another kita na naman mga paps bilang isang GrabFood rider ay itong bike board ads campaign na to ni Grab. So ngayon, bago ko share sa inyo kung paano maka-avail nito, so para sa mga bago, ano ba tong bike board installation na to, yung ads na to, so para saan ba to?
Madaldal ka eh.
So itong bike board ads campaign na ito, so from the word itself, so ito yung nakikita natin sa mga Grab rider na mga ads na nakalagay doon sa motor nila na nilalagay ni Grab sa likod ng motor na may bracket.
Will you please repeat it?
So ayun, so doon sa likod may mga advertisement doon sa bracket nila sa likod, yung mga Grab rider. Minsan sa akin dati yung Coca-Cola, tapos ngayon ay Grab Unlimited naman, tapos meron din naman Mentos, meron din naman Selecta, at kung ano-ano pa. So ayun guys, so yung kagandahan dyan mga paps, si Grab nagbabayad yan sa mga Grab rider na nagpapalagay noon, which is ang bayad doon ay 1,000 pesos per month.
Sana all.
So actually yung kontrata dyan sa akin, umabot siya ng 3 months to 4 months. So monthly siya, binabayaran yung mga rider na nagpapakabit noon ng 1K. So goods na siya mga paps, since lalagay lang naman doon, tapos additional pa, merong kasamang bracket na magandang bracket na adjustable. So libre na yon once na nag-avail ka ng Grab Ads na Grab. So hindi lang na yan sa mga rider ha, so meron din yan sa mga car, pero yung Grab rider lang yung gusto kong i-share sa inyo. So ngayon, paano ba magiging qualify dito sa bike board ads campaign na to ni Grab? So ano ba yung mga dapat natin gawin? So una sa lahat, so kailangan maging Grab rider muna tayo. So pangalawa doon, kailangan maabot natin yung platinum tier o kaya yung gold tier. So yung dalawang mataas na tier na yan, yung platinum tsaka gold. So once na ikaw ay naabot mo na yung tier na yon, platinum tsaka gold, si Grab ay magte-text siya sa'yo na invitation kung gusto mo bang mag-avail ng kanilang advertisement campaign na yan. So magte-text siya, tapos may link doon. So sa akin, yung nag-text yun, nag-fill up ako sa link, yung email address, number, tapos sumasang-ayon ka. Then after nun, so pagsang-ayon mo na yon, magte-text na naman si Grab doon na for your schedule sa installation sa Tandang Sora, Quezon City. So malapit lang yun dito sa amin sa Caloocan North. So si Grab, so once na nag-text na siya ng schedule, so mabilis na yung proseso niya kasi sa akin, wala pang 1 week yung nag-fill up ako ng sumasang-ayon sa link nila, Wala pa 1 week, nag-text na agad sa akin ng schedule. So ang bilis ng proseso, wala pang isang araw yung schedule ko. Kalahating araw pa nga lang kasi nag-fill up ako ng schedule na sumasang-ayon ko sa schedule ng Tuesday, tapos Wednesday ng umaga, yun ang schedule ko. So napakabilis ang proseso niya mga paps. So ganun siya. So kailangan natin na maging gold at kailangan natin maging platinum tier. Tapos yun, makaka-receive na tayo ng invitation to avail yung Grab board ads na yan, bike board ads na yan ni Grab. So yun mga paps, since malakas kayo sa akin, so share ko sa inyo, gusto ko share sa inyo yung actual video ng pag-install sa aking motor doon sa Tandang Sora sa Quezon City. So assuming tapos na ako sa invitation, sumasang-ayon na ako, tapos nakakuha na ako ng schedule, tapos pumunta na ako doon. So ano yung mga nangyari doon, gusto ko share sa inyo yung mga nangyari doon. Alright, so let's go.
Much, much, much later.
So yan guys, andito na tayo sa SM Fairview, tsaka sa Fairview Terraces. So papunta na tayo doon sa may Tandang Sora, Quezon City para makabitan na tayo ng Grab Unlimited Ads. So ngayon, dadiretso na tayo sa Commonwealth. Dire-diretso na tayo guys, kita-kita tayo doon. Peace. Tayo guys, from here to this. So sakto alas 10 tayo dumating, puntahan na natin, baka malit pa tayo. Peace. So guys, marami pala rito. Ano mga Grab Grab. Sa akin tanggal na oh. Still waiting dito sa Grab. Alright, nakabit na ating Grab Unlimited. Ating
Much, much, much later.
Alright guys, so tapos na tayo magpakabit ng Grab Unlimited ads dito sa Tandang Sora. So alas 10 ako dumating, tapos ng alas 12, tapos ng 12, 11:36 pala. So 1.5 hour din tayo doon guys. So ngayon uwi na tayo. So mamaya share ko sa inyo yung mga bagay-bagay doon sa pinanggalingan ko sa Grab installation. Yung mga tips, instructions kung ano yung mga nangyari doon para mapabilis tayo. Alright guys, so ito yung agreement natin kay Grab once na tayo magpakabit ng board ng bike natin. So ito yung ibibigay natin guys. Tapos yun, kakabitan din kasi siya ng wiring for light ng ating board at ng Grab bike board natin. So ito guys, pagpunta nyo doon, huwag nyo kalimutan na mag-fill up na ito.
For registration. Then ito pala guys yung previous ko na ads ko. Yung una itong Coca-Cola Food Marks. So nakuha ko to noong July. June. Ay May, June, July. Tapos natapos siya ng August. So 4 months siya guys. Ito siya Coca-Cola. Then ito naman yung pag natapos naman yung Grab Unlimited ko daw, pagtapos siya sa December, ito muna yung ilagay ko. Your ad here, contact, ayan, ads.ph.grab.com. So ayan guys. So ito yung dalawa. Tapos yung isa kong Grab Unlimited nakakabit na sa may aking motor. So ayan guys, kung meron kayong mga tanong or gustong i-share, so feel free to comment sa comment section natin. Mag-comment po kayo. Alright, salamat. So ayun guys, napakita ko na sa inyo yung my personal experience and actual video ko ng pagpunta ko sa Tansora. Eh nakita natin yung site. So hindi ko lang masyadong na specific kung ano yung mga dapat gawin, but I just want to share sa inyo na pagpunta nyo doon, ay hanapin nyo doon yung registration to get your number. Kasi kung hindi kayo makakuha ng number doon, hindi kayo makakabitan kasi number basis sila doon bago tayo makabitan. So doon kayo sa pinaka-table doon ng may mag-a-assist, tapos sulat nyo yung pangalan nyo doon, tapos yun, makakuha kayo ng number, and then bibigyan kayo ng form agreement nyo sa installation nyo sa Grab. Kasi may agreement kasi kakabitan tayo, lalagyan yung motor natin ng sa wiring, kakabit yung relay, kakabit yung fuse nung light ng ads natin. Yan. So first is magpa-register kayo doon. Second is yung installation process. So yun, pupunta kayo doon sa yung gumagawa, yung mga technician nila doon, yung mga mag-i-installer nila doon ng board or ng bracket. Yun, i-install nila yon. Then make sure na ano na tingnan nyo maigi para pulido yung gawa kasi baka mamaya, di ba? So mga tao lang din naman sila, pwede sila magkamali. So sa installation process, pangalawa, second ano natin is yung installation process. Bantayan natin yung mga gagawa. So pangatlo, ito naman yung selfie ninyo na nakalight na yung ads, na tapos na, tapos isi-send nyo yun sa QR code na ibibigay sa inyo para makasahod o makakuha kayo ng payout. Kasi kung hindi kayo magsisend ng selfie na tapos na, tapos wala kayong sinend doon sa QR code, so hindi kayo makakapag-payout. So yun guys, yung 3 na process na gagawin natin once nandun na tayo sa installation site ni Grab. Una, yung kuha tayo ng number. Pangalawa, yung installation process. Pangatlo, yung selfie, send natin sa QR code. Alright, so maraming maraming salamat para sa inyong time na pagsama sa akin sa video na to. Hope na may napulot kayo sa mga bago dyan. Kung may meron kayong mga tanong, ideas, So addition, please comment below. Also, sa mga nakasubscribe, maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please do subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga video na i-upload natin kagaya nito. Alright, so maraming maraming salamat. Muli, this is Lowell Thoughts, Lo Paps, nagsasabi sa inyo na doesn't matter how slow you go as long as you don't stop. Alright, maraming salamat. Peace.